Dito kami ngayon sa BenCab Museum mga iskapo. Tignan namin yung mga art. Ganda.
Driver license or
Ano po? Good morning mga iskapo. Dito kami ngayon sa Zambales. Bali, isang linggo kami nag-stay dito. Kasi may mga inasikaso kami. So ngayon, pupunta kami ngayon ng Baguio. First time ko doon pumunta. First time din ni Hap Hap na nakamotor. Kaya exciting. Ito.
First time mo pumunta, di mo naman first time yun.
Hindi, first time ko na nakamotor. Yes! Biyahe namin mga iskapo. Kumain lang kami dito sa may karinderya. Biyahe na tayo ngayon. Ay God! Nalaglag ang AirPods niya pa. Ayos pa naman yan. Mga 8 hours pa ang biyahe papunta ron. Ngayon ay alas 10 na. So malamang gagabihin na tayo. Ano masasabi mo? Pahinga muna mga iskapo. Mga halo-halo muna. Dito na kami sa Alaminos. Kahit na ng poet ko eh. Mamaya biyahe na uli. Siyempre kakain muna ako halo-halo. Dito na kami sa Baguio mga iskapo. Kakarating lang namin. Inabot din ng 7 hours yung biyahe namin. Napagod. Sakit sa kamay. Pero ang ganda ng view. Dun sa Kennon Road kami pinadaan. Ewan ko saan kami pinag-ikot-ikot ni Google kanina. Pumasok kami dun sa may La Union Second. Paglabas namin, doon kami lumabas sa may arko. Tapos lumiko din. Hindi namin nag-video. Kasi nasa loob ng bag ko yung camera eh.
Pero nandito na kami ngayon. Nakatuwa kasi yung mga punta namin dati. Siya pumunta siya dito, nakabus. Tapos kami pumunta dito kasama yung mga kaibigan ko. Nakavan naman kami. Ngayon, first time namin pumunta rito pareho ng nakamotor. Tapos magkasama pa kami. Ang sweet, no? Ano masasabi mo? Masaya ka ba?
Yes.
Ba't ka masaya?
Tapos na eh, dito na tayo. Ang sakit na ng puwet ko eh.
Hindi ka man lang masaya dahil kasama mo ako. Papakita ko na lang bukas yung tinuluyan namin or mamaya. Papahinga lang ako tas kakain, nagugutom na si Pap eh. Good morning mga ka-iskapo. Hindi na kami nag-video-video kagabi. Pumunta lang naman kami doon sa night market. Eh, alas 9 pa lang bukas nila. 9 p.m. to 2 a.m. So pagpunta namin doon sa night market, may mga nagsiset up na. Pero hindi daw sila pwedeng magtinda ng maaga. Dapat 9, sabay-sabay daw sila. So naglakad-lakad muna kami ni Apap doon sa labas. May nakita kaming kainan na Ilocos Empanada. Tapos tinikman namin yung shawarma doon sa may malapit lang doon sa night market. So ngayon, alis kami. Mag-ikot-ikot muna kami dito. So to try namin kumain doon sa Cathy's Cafe ata yun. Mamaya, pakita namin. Tara, let's go.
Mas yung bahay dito, yung iba-iba yung kulay.
Dito kami sa Cathy's Food mga ka-iskapo. Order kami ng egg soup. Sakto, mang lamig, mainit yung sabaw. Ito pa yung isang in-order namin mga ka-iskapo. Garlic buttered chicken. Dami rin eh, no? Tapos ito yung rice, oh. Magkano to?
200 pesos.
200 pesos.
Lambot.
Lambot.
Mhm.
Sarap.
Sarap.
Kain muna tayo mga ka-iskapo.
Sarap.
Dito kami ngayon sa labas mga ka-iskapo ng BenCab Museum. Lakad-lakad lang. Maganda rin kasi yung spot dito. Dito nga pala sa loob ng BenCab Museum ay bawal mag-video, picture lang. Bawal din yung may extension sa camera. Ginamit ni Pop yung extension nitong tripod. Eh, sinita kami nung staff na bawal daw yung may extension ng inyong camera. Dito lang sa labas pwede.
Yan yung mga koi, padating na. Eh, <laughs> ito ito nakabukanga.
Dito kami ngayon sa Igorot Stone Kingdom mga ka-iskapo. Akyat-akyat. Ang taas din siya eh. Ano? Ito yung mga nakikita nyo sa internet, Facebook, and sa Instagram. Mapagod din siya akyatin. Meron pa rin, no? Panay akyat lang dito mga iskapo. Medyo nakakahingal kasi karamihan ng ano, pataas. Kabayo. Dito na kami sa may pinakataas mga kaiskapo. Ano? Lamig na, mafog na eh. Oh. Tapos meron din pala mga kainan sa baba. May kapihan din. Kung nagutom kayo, pwede kayong kumain doon sa baba. Umulan mga iskapo, tambay muna. <laughs> Taas ng ulan eh. Dito pa rin kami mga iskapo, tambay pa rin. Mga 2 oras na ata kami nakatambay dito. Lakas pa rin ng ulan. <laughs> Pag di pa rin ito tumigil, kapote na lang. Pabalik doon sa aming transient or sa kakainan. Bumili kami kape rito. Ayos din, pampainit. Lamig kasi. Kanina hindi na makita tong ano eh. Yung fog. Kapal na. So hindi na masyado makita yung view. Kaya ang lamig. Yun mga iskapo, medyo humina na. Umaambon na lang konti. Konti na lang pala ang tao. Anong oras na? 5:45 na. Let's go. Yan na, malakas na naman uli. Tara, bilisan natin.
Good morning mga ka-iskapo. Agahan lang kami. Corned beef, egg, kape. Shop hop. Pauwi na rin kami pagkatapos namin mag-breakfast. Ngayon may bagyo eh. Enteng. So, di namin alam kung baha dun sa dadaanan namin ngayon pauwi. So, sana naman safe lang. Kain muna kami, tas biyahe na. Salamat sa mga nanood, sa mga nag-subscribe, na bagong subscribers natin. Maraming salamat po. At nagugustuhan niyo yung mga trip namin ni Hap Hap. So, lagi namin sinasabi, travel smart and safe. Adios!
Bye!
Bye mga iskapo. Ingat kayo palagi.
<laughs> Naputol ni zipper. Suot mo na.
Papasukan lang din yun ng ano eh.
Oh, di mo sinara to. Ah. Ano, kaya mo? Putik na ha.
Ano, kaya? Kaya? <laughs> Ayan, basa.
Basa?
Hindi kaya. Parang basa na ilalim.
Hindi, hindi. Hmm.